So mga ka-roadventure, dito tayo ngayon sa La Union. So una naming ano, uh, pupuntahan sa gala ay ang Ma-cho Temple. Yan. So check natin ha. <laughs> Check natin. Ikutin natin yan. May mga story to eh. So kwento ko na lang. <laughs> So malaki naman yung parkingan nila dito. Yan. So yan. Parkingan nila. So check natin. May sa taas pa yata ang parkingan. Yan. Ganda oh. So ayan. Ah, dito pa sa taas oh. Meron pa oh, parkingan. Luwang. Yan oh, ganda oh. Facing the sea kasi yan. So alamin natin yung history niyan. So nga pala, kapag pumunta kayo dito, bawal yung mga spaghetti, naka spaghetti strap or naka short. Sa lalaki, oh, ayun, pinapasok yung babae. Naka short, so pwede pala. <laughs> Kasi sabi sa akin nung may-ari ng hotel, bawal yung naka short. So kaya pinapantalon ko na sila. So sa lalaki okay lang daw. Yun, malawak yung parkingan nila dito. Yan, malawak. Entrance, yan. So yan o, uh, dress code. May dress code tayo, yan. Dress code. No, no mini skirt, yan o. Yan. Tingnan na na, mid, mid, ano, rips, no short shorts. Sa shoulder na exposed, no tank tops. So yan. So tara, ikot tayo. Yan o.
Laki siya.
Wow. So ito yung altar nila. Yan. Altar. Sinong gusto mag-alay ng ano, mag, mag-pray dyan. Oh, may bell to. Ang ganda ng bell. So ito talaga yung spot niya, no. Yan o, yan talaga yung yung binibisita dyan. Yan o.
Yan. So, yan. So, silipin natin yung altar. Yan. So, ikot natin.
Pang Instagram, Instagram ba?
Ah, ito meron pala sa gilid yan. So, yan pala yung likod kanina sa parkingan.
Ah, dito. Dito, dito. Dito, dito ka lang isa. Dito dapat ah.
So, habang nagtatalo sila kung saan pupwesto. <laughs> Picture, picture. Yan, ikutin natin to. Ayan, oh. Ayan, pababa. Ano, dami ring bumibisita, oh. Kasi may kwento yan, uh, gusto nila magtayo ng temple facing the the sea. Yan. So, yung kwento sa akin kanina. Kasi yung may-ari ng hotel, parang isa siya sa ano, sa member dito. Kasi Chinese din siya eh. So, shout out kay Ma'am Corazon.
Tambay lang, nakapunta lang.
Yan.
Tambay-tambay lang sa bahay. Ano ko yan?
Ayan. So, dami pa nagpipicture. Ito lang, ito lang. Tapos picture ko kuya. Ayan o. So, mamaya baba tayo. Tingnan natin yung view dun sa baba. Ang ganda kasi yung view niyan sa baba eh. Ayan.
Mag-pick ka ng ganyan, tapos mag-pick ka din ng mahahaba.
So, tingnan natin yung ano ah, yung sa view sa baba. Maganda kasi yan. Yung mismong ano ng temple. Ayan o. Yan. Yan ang kinaganda niyan. O yan. Suwabe. Yan kayo. So, ito yung kabuuan niya. Ang ganda oh. Yan. Ganda. Sayang, kakapatay lang ng fountain. Ayan na. <laughs> Yan.
Sabi ko dire-diretso yung pag-andar. Tara na.
So tingnan natin dito sa baba. Anong meron dito? So tingnan natin sa baba kung anong meron. Ano bang meron dito?
Wait lang! Wait lang!
Uy. Layo ah. <laughs> Alamin lang natin kung anong meron. Ah, okay. Pababa na pala to. Ah, ganun din. Ikot lang. Dead end na. So, paakyat uli. Kabilang side naman. Yun. Yun pala yun. So, nagpagod lang tayo. <laughs> Pero okay naman. Ayos, alam natin. Yan. Pwede. Ayan, oh. So, yun na nga. Dito tayo sa taas. So, yun, oh, lawak ng parkingan nila, oh. Meron dyan. Meron dito. Meron din dun sa unahan. Medyo tarik yan. So, yan. Uh, so, minsan nagsisiksikan sila magpa-picture doon. Pero di nila alam, meron din din magandang view dito rin. Yan, maganda rin naman. Pero iba rin naman syempre doon. Gitna nga naman. Pero itong part na to maganda rin. Sa mga couple dyan. So, yan oh. Bale, ang dami. Kanina, ang daming tao. <laughs> Diyan, siksikan na. O, yan, kasi anong oras na ba? Mga ano na yata? Uh, twelve fifteen. Yan. Kala ko lunchtime na konti pupunta. Marami rin pala. Marami pa rin. Yan, ang ganda yan.
Ayan. So punta na kayo dito sa sa ano, sa San Juan, La Union. Ma-cho Temple. Meron din to sa Baguio, meron din to. Yung Ma-cho Temple sa Baguio. Ayan. Mas malaki daw yung sa Baguio. Ang dami ng tao. Yun, ang daming tao. So ito yung pinakaloob ng ng Ma-cho Temple. Ayan. Ganda. So, yung mga Chinese, yan, diyan nag-ano ng insenso. Dadasal sila. Ang ganda. So, exit na tayo. Ano, dami na ng tao. So, meron dito sa ano, taas, oh. Taas nga lang. Pwedeng akyatin. Tarik. Ayan. Hmm. Ayun, oh, sama ko yung maliit na ano. Oh, kain-kain ng bata, oh. Oh. So, ito yung view dito. Yan, yan ang view dito. Sa kabilang side. Yan, ang ganda ng view dito.